Matitikman na ang pinagmamalaki at iba't ibang pizza flavors ng Angel's Pizza sa Daraga, Albay. Simula sa kanilang patok na creamy spinach pizza na gawa sa fresh spinach leaves at iba't ibang klase ng cheese, Angel Supreme, Creamy Garlic and Cheese, Hallelujah Mozzarella, Angel's Pepperoni at iba pa. Ito ay matapos magbukas ang kanilang pizza store sa Daraga, Albay nitong Setyembre twenty-eight. Nagsimula lamang ang Angel's Pizza sa sampung branches na kalaunan ay lumaki at nag-expand ng mas marami pang mga branches. Dinumog ang nasabing opening na mas pinasigla pa ng iba't ibang prizes at pakulo. Sushi Bake Flavored Pizza ang pinakabagong flavor na kanilang ipinakilala na sa tingin pa lang ay tiyak nakatakam-takam na.
Sa amin kasi yung pizza namin made fresh every day, kaya talagang pag linasahan mo, talagang pure na cheese, cheesy, tsaka yung mga bago yung mga ingredients pa.
Angel's Pizza ang napiling pangalan dahil refleksyon umano ito ng mga anghel na nagre-representa sa relihiyosong tao sa likod ng negosyo at isang paraan din umano upang maghatid ng mga salita ng Diyos. Sa pagbubukas ng kanilang ikaapat na Angel's Pizza branch sa Daraga, Albay, inaasahang mas marami pang mga tao ang makakatikim ng kanilang mga masasarap na pizza flavors at iba pang pwedeng pagpilian katulad ng spaghetti, carbonara, cheesy lasagna at marami pang iba. Bukas ang kanilang store mula alas diyes ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi at matatagpuan ito sa ground floor ng Josefa Building, Rizal Street, San Roque, Daraga, Albay. Kasama si Jeric Lopez, Loris Balitaon para sa Bicol dot P H.